Kita ko ang ina kong nalulumbay, naglilinis ng marungit, mga lumang kasangkapan sa pilak ng kanyang buhok. Nakita ko araw-araw ang maraming taon noon na naging kahirapan. Pinilit kong pasayahin ang kislap ng kanyang mukha. Pinilit kong magpatawa upang siya ay matuwa. Ngunit sa mata ko'y may namuong mga luha na hindi ko mapigilan, hindi ko masansala. Pinilit kong pasayahin ang kislap ng aking mata. Pinilit kong magpatawa upang siya ay masaya. Ngunit, <laughs> nakalimutan ko na.